Subalit hindi dapat umiral sa atin yung kaisipan na gusto natin kaagad na maging tanyag o maging dakila, no? So kasi ang kaisipan ng tao ay makilala kaagad siya. Ano po? Sa harapan ng maraming tao, makilala siya. Subalit, ano po ang tinuturo ng Panginoong Hesus? Sabi niya po, hindi dapat ganyan ang ating pairalin, no? Sa halip, na kung sino man ang nais maging dakila ay dapat maglingkod. So, at ang sino man nais na matanyag, so dapat maging alipin. So, dapat nating maunawaan na maging ang Panginoon ay naparito, no po, upang maglingkod, no? Upang maglingkod, tama? So, alam natin na hindi po ganun kadali gawin ang mga bagay. Subalit, ano po ang turo? Dapat natin maunawaan na kung gusto natin matanyag o kung gusto natin maging dakila, ay dapat tayo ay tagapaglingkod, no? Maging ang Panginoon man ay naparito, ay siya po ay naglingkod, no po? Kaya nga po ang sabi niya po sa turo niya, naparito ako hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod. So dapat po natin maunawaan na magamat napakahirap gawin o sa tingin natin imposible, pero iyon po yung pinapaunawa sa atin na ating Panginoong Hesus na kung hindi tayo maglilingkod, kung hindi tayo magiging alipin, ay hindi rin po tayo paglilingkuran. No po? So, ano po ang pinaka significant na itinuturo sa atin?
Kung alam natin ang sitwasyon ng mga bagay na mai-experience natin, yun din po ang dapat umiral sa atin. Why? Kasi kung hindi dadanasin natin ang mga bagay na iyon, ay paano natin maitatayo? O paano tayo tatayo ng maayos at paano tayo magiging impluwensya sa iba? Sapagkat yun po yung pinupursyo po sa atin ng Diyos, na maunawaan natin na hindi basta-basta, subalit at maging po sa ating kaisipan, subalit iyon po yung pinupursyo sa atin ng Panginoon na kung tayo ay maglilingkod, doon po magsisimula ang nais mo, sapagkat yun po yung pinupursyo sa atin ng Panginoon. Ayan po. So God bless you po sa ating lahat ngayong umaga.